Karagdagang pasilidad ng kape, hiling ng mga coffee farmers sa Sigay, Ilocos Sur. Narito ang report ni Ivy Hernando ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Mahilig sa kape ang mga Pilipino. Katunayan, eight out of ten Filipinos ang coffee lover ayon sa pag-aaral. At ang bayan ng Sigay na isa sa pinakamalaking coffee producer sa Ilocos Sur, kinikilala sa buong bansa dahil sa kalidad ng kape. Ayon sa mga local coffee farmer, halos lahat ng pamilya doon may tanim ng kape, kaya lalo pa raw lumawak ang plantasyon. Kasabay nito ang panawagan nila sa lokal na gobyerno.
Ah, ang kailangan namin sa sa coffee grower sa Sigay, ke farm to market road, sir, kung ano mabalbalin. Mataas yung mga bundok at mahirap buhatin yung mga kape na galing doon sa bundok.
Bukod dyan, hiling din ng mga coffee farmer ang machine roaster at iba pang pasilidad para sa produksyon at pagproseso ng kape.
Hopefully, with everyone's help, we can expand plantation and improve farm productivity. Further, we look forward to bringing in more roads that will make not only coffee but also other priority industries become more competitive.
Umaasa ang mga magsasaka sa agarang tulong, lalo't nakikilala na ang kanilang coffee beans at coffee wine maging sa ibang bansa. Mula sa G M A Regional T V one North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa G M A Integrated News.